Naghain na ng motion to quash ang kampo ng aktres na si Neri Naig Miranda para ibasura ang mga kasong inihain laban sa kanya. Yan po ay matapos siyang arestuhin para sa kasong syndicated estafa. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nakapagpahinga na sa kanyang selda ang aktres na si Neri Naig Miranda na nakakulong ngayon sa custodial facility ng Pasay City Jail. Maayos daw itong sumunod sa patakaran ng Bureau of Jail Management and Penology matapos ang orientation sa mga bagong PDL o Persons Deprived of Liberty. Ayon sa BJMP, wala raw hiniling si Neri o inindan sakit.
Ayos naman, wala naman tayong any negative report. It's normal, sir. Usually may mga constant report kasi tayo for any incident. So far, wala naman po.
No bail ang kaso ni Neri na syndicated estafa na dinirinig ngayon sa Pasay RTC Branch 111 at 112. Isinampa ito sa kanya ng dalawang investor sa kumpanya kung saan minsan siyang naging endorser. Sa post ng asawa ni Neri na si parokya ni Edgar frontman Chito Miranda, ipinakita nito ang sulat ng may-ari ng Dermacare Company kung saan naging endorser si Neri. Humihingi ng patawad ng may-ari nito na si Chanda Atienza dahil sa pagkakadawit kay Neri sa problema ng kumpanya sa mga investor na hindi nabayaran ng shares. Ang Securities and Exchange Commission noon pa man daw ay sinabi ng iligal ang pagpasok sa investment ng kumpanya ni Chanda Atienza. Wala kasi itong kaukulang registration. Kaya nagsampa ang SEC ng kasong paglabag sa Securities Regulation Code laban kay Atienza at iba pang empleyado ng Dermacare. Kasama rin sa kinasuhan si Neri na itinuturong na nakahikayat sa ilang investors. Nakapagpiyansa na si Neri sa kasong isinampa ng SEC, pero dahil non-bailable ang syndicated estafa case na isinampa ng ilang investors, nananatili si Neri sa BJMP. Bumuhos naman ang mensahe ng suporta para sa aktres. Kabilang na dyan naman nakasama niya sa isang reality show na sina Joross Gamboa, Melissa Ricks at marami pang celebrities. Nag-comment din si dating Senator Francis Pangilinan na tiyuhin ni Chito Miranda at nangakong tutulungan si Neri. Sabi ni Pangilinan na biktima rin ng mga estapador si Neri. Ang dapat daw habulin ay ang mga nagpapatakbo ng kumpanyang inendorso ng aktres. Sinubukan pa rin ng News 5 na kunan ng pahayag si Neri pero tumanggi na siyang humarap sa media. Dati na rin nag-post si Neri na hindi na siya konektado sa Dermacare. Hindi niya raw pinahihintulutan ang lahat ng transaksyon ng Dermacare na gamit ang kanyang mukha at pangalan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.